Ah, magandang tanghali mga kapatid. Ah, hindi ako nakapag-video kaninang umaga kasi <clears throat> ano, nakakatakot yung aking cam holder. Ah, nababaklas, baka malaglag yung cellphone. Eh mataas yung tayakad. Ayan, ah, mag-update lang po ako ng YouTube ko. At ito, nahuli ko kaninang umaga. Ito. Ayan, huli ko kaninang umaga. Nasa apat na kilo. Ayan. Tathumbnail ko na lang mamaya. Tathumbnail ko na lang mamaya. Hmm. Shoutout muna kay Mets Gio T V. Yan. Kay Gio Hunter. Kay Roy De Los Reyes. Kay Kuya Jetli B G. Yan. At saka kay kay Joel Punay. Ayan, shoutout sa inyo at maraming salamat. At yung iba kong mga supporter na matagal na nag-aabang ng aking video ay pasensya na po at ngayon na po ako nakapag-video. Hindi po ako makapag-video na maayos kasi yung cellphone ko baka malaglag eh, nakakapanghinayang at <clears throat> baka mabasa. Ayan, ito yung huli ko kanina umaga. Ayan. Ayan. At siguro uwi na kami. At ano, anong oras na ba? Alas dose na. Mag-alas, mag-alauna na. Ayun, at <clears throat> shoutout nga pala sa kapatid ko kay kay Misa Tayo Vlog yan. Tsaka sa tatay ko, yung walang sawang sumusuporta. Shoutout na rin sa anak ko kay Shane. Tsaka kay Vanessa, ayan. At sa asawa ko, ingat ka dyan sa trabaho mo. At yun, andito may pangulam na naman. At kahit pa paano hindi napibili ng ulam. At maraming salamat po. Uh, pasensya na po at maiksi lang ang aking video. At sana magustuhan nyo. Uh, hindi ko po nakapag, hindi pa ako nakapag-video ng ng maayos kasi nga yung cam holder ko ay gumagalaw, baka malaglag. Ito yung ginamit ko, Nimrod Toy gun only, laruan. <clears throat> Ayan, salamat at sana magustuhan niyo ang video to.